Yun, good morning mga tol. Panibagong lugar na naman itong kinaroroonan ko. Yan mga tol, oh, barado. Barado mga tol. Ayan o. Oh, anong gagawin ko dyan mga tol? Ito ang buhay maintenance. Pagka walang project mga tol, nagmi-maintenance ako eh. Tumatanggap ako ng tawag. Kaya kahit saan-saan, kung saan-saan na lang ako napapadpad. Ngayon naman, itong tawag na ito, dito na kahapon, nandun na ako sa Tagaytay. Sa Silang ngayon, nandito na naman ako sa ibang bansa. Ito naman yung sakit mga tol. Barado. Siyempre, hindi ko muna bubumbahin mga tol. Gagawin ko dyan, susubukan kong kunin kung ano man yung nakabara para hindi siya pumasok dun sa loob. Baka mamaya pag naitulak ko, magbabara dun sa pinakadulo, maapektuhan na lahat mga tol yung tawag nito, lahat ng kwarto. Kasi apartment to mga tol eh. Apat na pinto, ito yung pinakadulo. Ito yung may bara. Kaya hanggat maaari, kukunin yung dapat makuha yung nakabara mga tol. Sa floor drain kasi ito. Mahirap siyang kunin. Kung lababo sana mga tol, madali lang. Ayan mga tol, umpisahan ko na. Kunin ko lang yung gamit ko. May mga dala-dala na akong pang ano mga tol, lehe. Tapos mayroong pang lababo. Ayan. Pagka susugod tayo sa isang lugar, dapat kumpleto ka na ng gamit para hindi ka na maghanap-hanap kung saan mga tol. Ito mga tol, oh. Pang P-trap, pang declogging. Yan. Kita nyo yan. Hindi ako makaka-video mga tol habang ginagawa ko yung trabaho ko.